Pichi! Twing, twing, twing! Update po rito sa amin. Ito na naman kami. Umuulan na naman. Ito na naman kami sa loob lang ng bahay. Walang magawa kundi tingin-tingin lang sa labas. Yan, maulan na naman, guys. Ayan. Tigil. Kahapon pa yan. Ang mais, lalagain ko mamaya. Wala kami magawa, maulan ay. Maulan dito. Saka ito. Bumili ako ng apat na piraso. Saka okra. Ito, ano nga tawag dito? Anong tawag dyan? Ayan o.
Kamatis.
Nagbuka siya, kakain, kumakain kami.
Ng kamatis. Kamatis ng malaki.
Ang akin naman ito. Nakagatan ko na, guys. Nagmumukbang kami ng ano ba to? May sawsawan lang, guys, na asin, ang sarap. Ano? Mamaya itong mais lalaga ko. Guys, ano nga po to? Anong prutas to? Ano ba to?
Kamyas.
Kung alam niyo tong kuwan na to, yan oh.
Kamyas po.
Kamyas sa'yo. Mumukbang kami. Guys, oh.
Limutan ko ng pangalan ito. Alam ko pangalan nito guys eh. Kaya lang, hindi ko siya maalala sa ngayon. Yun. Alam ko na. Naalala ko rin. Singkamas.
Singkamas daw yun.
Yan. Singkamas pala.
Hindi.
Kain-kain lang kami guys itong singkamas. Sarap. Dumaan si Ma'am Kuya Bong. Pinautang pa ako guys nitong mais. 2 piraso. 50 pesos. Ito naman singkamas, 4 na piraso. 13, 30. Sarap. Bagong ligo yan. Hindi nga pala yan guys, pumasok ngayon, Biyernes. Malapit na sila guys magbakasyon. Isang linggo na lang ang pasok nila. Yung papa naman niya, sa susunod na linggo, uuwi rin yun. Magmamahal na araw na guys. Bakasyon siya ng ilang araw dito. Sabi niya habang siya nagbabakasyon, mamamasada muna daw siya ng tricycle. Kahit paano daw may income siya dito. Guys, so, uulan na naman.